Hi guys! Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So yun, sa video na to is tuturo ko sa inyo paano nga ba gumawa ng Facebook page. Yan, sa mga gustong gumawa ng Facebook page tapos hindi nyo alam kung paano nga ba gawin. Para sa inyo yung video na to. Dahil tuturo ko sa inyo ng step by step. Kaya panoorin nyo yung video na to hanggang dulo para wala kayong makaligtaan ng mga detalye. So yun, bago tayong patuloy, palike naman ang video na to dahil napakalaking bagay na yan para sa akin. At don't forget to subscribe. I-hit nyo na rin yung notification bell dyan sa baba para updated kayo sa tuwing meron naman tayong panibagong video. So yun, wag na natin patagalin pa, punta na tayo sa tutorial. Let's go! So dito na tayo, ano, punta na tayo sa ating Facebook profile. Lahat naman tayo may mga Facebook profile, no? Kaya yan, proceed na tayo. Punta na tayo sa ating Facebook. Then, siyempre hanapin natin dito yung page. So yan, tingnan lang nyo dito guys, no, sa ating screen. Yan, lalabas dyan sa screen natin. Then, once na nandito na tayo,
Ito isang legit na legit na application dahil kumita na naman talaga.
Once na nandito na tayo, i-click natin tong may tatlong dot na yan. Then, i-scroll natin pataas. Yan. Hanapin natin dito yung page. May see more na nakalagay. Pindutin natin yan. Click natin. Yan. Makikita natin yung page sa baba. Yan. Click natin yung page. Napakadali lang nito. Then, may create yan sa taas. Bandang kaliwa. Click lang natin yon. Then, get started. Okay. Ngayon is, siyempre, gagawa na kayo dito ng inyong page name. Ang isasuggest ko lang sa inyo dito mga idol, no, is kung gagawa kayo yung maiksi lang na name, no, para madaling tandaan. Yan, katulad sa akin, ang ilalagay ko lang dito. Pero nasa inyo yan, kung gusto nyo talaga naman ninyo is mahaba, nasa inyo na rin. Ang sa akin lang naman siyempre, kung halimbawa, lalo na nag-upload kayo ng mga tutorial video din, mas madaling tandaan ng mga viewers, no, yung pangalan natin. Yung sa akin, ano lang, yan. Yan. O kaya ganyan na lang. Yan, pwedeng ganyan. Nasa inyo na yan kung ano yung gusto nyo yung pangalan, yung may vlog or wala, pwede naman. Pwede naman, gusto nyo buong name nyo para mas makilala kayo dun. Mas maganda kasi pag gagawa kayo dito ng Facebook page, kung ano yung ipapakilala nyo, no, sa mga viewers nyo. Dun, kung doon kayo gusto ninyong makilala, di ba? Halimbawa, kung gusto niyo makilala kayo sa name nyo na tunay talaga, yun yung ilalagay nyo sa inyong page. Pero kung gusto niyo naman yung mga nickname lang, ganun. Kasi doon tayo makikilala ng mga viewers natin. Click natin yung next. Once na may nakalagay na tayong name dyan. Then, categories dyan. Yung mga categories dito, ilagay natin kung ano ba yung gagawin nating content.
Ito. Dito na, ito na lang ang ating ano kasi ito yung lumabas, digital creator. Yan, pwede pa kayo magdagdag dyan. So, para sa akin yun na muna kasi tutorial lang yan. Click na natin yung create. Yan, digital creator, gayahin nyo lang din yan. Pero kung halimbawa, nag-ano kayo, katulad ng mga grocery, yung ganyan, may makikita naman kayo ditong lalabas. So, dito bio, pwede nyo lagyan yan kung ano nga ba yung nilalaman ng video nyo, ng page nyo. Kung tungkol saan ba yung mga i-upload nyo. Yan, pwede nyo lagyan dyan. Then, yung website nyo, email nyo, pwede nyo ilagay dyan, number. Yan, may location, city. Pero pwede namang hindi niyo lagyan yan. Nasa inyo lang din yan. I-click na natin yung next. Pwede naman nating i-edit na lang to pagka once na natapos na natin to. Ngayon is, ang gagawin na natin dito, lalagyan na natin ng cover photo. Click na natin to para kailangan may cover yan. Click na natin yung, hanap na tayo ng ating i-cover na. Siyempre dapat meron na kayo dito ang nakahanda na pang cover. Pero kung wala pa, okay lang yan. Kahit picture nyo lang ilagay nyo. Wala nilalagay ko kasi sample lang naman to. So pagkatapos natin maglagay ng, yan, di ba? Okay na yan. Malagay na ng cover photo, ano naman, click na natin to, yung profile picture naman natin. Then hanap naman tayo dito ng ating pwedeng gawing profile picture. Okay. Tingnan natin, antayin na lang natin. Okay na, may profile na tayo. Meron na din tayong cover photo. Click na natin yung next. Ganito lang naman kadali. Sa susunod na video natin, no, mga idol, is tuturo ko naman sa inyo kung paano nga ba gumawa ng logo, no, yung sariling logo natin talaga na may kasamang name ng ating Facebook page and sa cover banner, yung cover photo natin. Yan, tuturuan ko din kayo paano nga ba gumawa niyan. Mas maganda kasi may sarili tayong cover photo na talagang may brand name na natin nakalagay. So okay na, meron na tayong page. Once na nandito na kayo, i-click nyo lang yung invite friends para magkaroon kayo ng mga friends na agad. Yung friends nyo, ipapalo na agad kayo dito. I-invite na natin lahat yan. Pero yung sa akin, hindi ko na i-click yung invite kasi meron na naman akong page. I-click ko lang yung next. Diba? I-click ulit natin yung next. Oh, done na natin. Okay na yon. Meron na tayong Facebook page. Ganun lang kadali. Ang gagawin na lang natin dito, i-edit na lang natin dito yung personal ano natin, information. Pero nasa inyo yan kung ilalagay din ninyo. Yung sa akin siguro yung bio lang ilalagay ko doon. I-kukumpletohin ko lang naman kung ano yung bio nilalaman ng ating Facebook page. O, di ba? Meron na tayong Facebook page. I-click na natin tong tatlong dot na to.
Then, i-click na natin to. Okay, meron na tayo ditong ang kulang na lang natin dito is mag-ano na tayo ng video, no, ng content natin. Pwede na tayo mag-upload dito. Pero para sa akin naman, siyempre ito ay ano pa lang, tutorial lang. Ginamit ko lang ito para maging malinaw, no, kung paano nga ba gumawa. Ganun lang naman kabilis gumawa dito sa cellphone. Mas mabilis sa laptop or computer. Kung meron kayo niyan, doon na lang kayo gumawa kaysa dito sa cellphone. O, di ba? Meron na tayong Facebook page na ganun lang kadali gawin. O, kung mag-upload kayo naman dito, napakadali lang. Yan, back muna natin. Makikita niyo yung plus dito sa taas pag mag-upload na kayo ng video, no. Yan, click niyo yung plus na yan. Okay, pwede na kayo dito upload ng reels. Yan, pwede na kayo mag-live, upload video, di ba? Nakikita naman niyo yung plus dyan sa taas. So, yun. So, yun, tapos na tayo. Ganun lang kadaling gumawa ng Facebook page, di ba? Kaya sa mga gustong gumawa, yan, sundan nyo lang yung step by step kung paano nga ba gumawa, no? Makikita nyo naman yung ating ginawa na napakadali lang. Kaya sigurado ako, makagawa na rin kayo ng mga Facebook page nyo. So yun, hanggang dito lang muna yung video natin, no, mga idol. At kung nakatulong sa inyo yung video na to, palike naman. And siyempre, isubscribe nyo na din dahil napakalaking tulong na rin yan sa ating munting channel. So siyempre, papalo na rin ng ating Facebook page para sa susunod nating uling mga video, no, is magno-notify sa inyo. So yun, hanggang dito lang muna yung video natin, no. At kita-kits sa susunod na video.